Magandang araw po mga kababayan kong Pilipino. Yes, the nation is very happy, di ba? Bakit? Kasi po, alam nating lahat, siyempre, yung mga latest na developments sa ating bansa. Isa-isa nang nahuhulog yung mga, yung mga dapat mahulog, di ba? Na itong, ay, ano, sabay-sabay, no? Hindi mo tuloy alam kung ano ang i-take up mo eh, kung alin uunahin mo eh. Si Alice Guo, ngayon naman si Quiboloy. Hindi pa nga, hindi pa nga natin masyadong nakakaliskisan itong si Alice Guo. Ngayon ito namang si, uh, si Quiboloy. Nagsabay-sabay. And tomorrow, September ten, may isa na naman tayong babalatan ulit. Sino yon? Eh di si Lady Pusit, di ba? Si V P Sara, yung uh, pangalawang uh, budget hearing sa Congress. Tingnan natin kung ano ang pagkakaiba, kung may pinagbago ba o baka mas lumala. Pero mga kababayan, hindi po yan ang gusto kong pag-usapan natin ngayon. Alam ko na, alam na nating lahat kung ano nangyari. Yung uh, nahuli na si Quiboloy, nahuli or sumuko, whatever. Ang mahalaga, hawak na siya ngayon ng batas, di ba? Pero para sa akin, may iba-iba kasing opinyon ang iba't ibang grupo. Siyempre, para doon sa mga, mga Quiboloy supporters, mga D D S, para sa kanila ay sumuko. Okay? Sumuko. Well, kung sumuko, okay naman yung sumuko kasi ibig sabihin na pag-isip-isip niya, he has come, uh, he came into uh, realization na yun ang dapat at mabuti niyang gawin. Kaya lang, napakatagal ng kanyang realization, ano? Pinahirapan niya ng husto ang mga pulis. Nagkagastos ng husto ang ating pamahalaan. Alam niyo mga kababayan, kung akong tatanungin, dapat papagbayarin yan. Dapat bayaran ni Quiboloy yung mga ginastos ng gobyerno doon sa paghahabol sa kanya. But, well, Hindi naman mangyayari yon kasi parte yun ng trabaho ng mga pulis, di ba? Pero, kung tutuusin, kaya nagkagastos ang pamahalaan dahil sa pagmamatigas niya. Di ba? But anyway, ngayon nandyan na siya. Sana naman walang mangyaring, alam nyo na, whitewash. Sana naman po. At sana magtuloy-tuloy na itong mga magagandang nangyayari dito sa pamamahala, sa pamahalaan ng ating uh, Pangulong B B M. Sandali ah. Naano ako dito sa aking source of hangin. Ah, uh, para naman sa mga matitino ang utak, iisipin natin para sa atin, eh, hindi naman sumuko talaga. Siya ay natiklo, si Quiboloy, ibig ko sabihin. Kasi, hindi naman siya susuko kung hindi niya alam na wala na siyang lusot. 'Di ba? Kasi dapat kapag ang, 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 ang pagsuko kasi, ibig sabihin ng pagsuko, di ba mga kababayan, voluntary, voluntary nung umpisa pa lang. Nung umpisa pa lang kung kailan siya uh, nagkaroon ng warrant of arrest, hindi na siya naghintay pa na iserve yung arrest warrant, yung kusa na siyang kusang pupunta sa opisina ng, ng pulis. Tama ba? Kasi di ba, ganun ang tamang pagsuko. Doon natin ma, ma, masasabi na talagang sumuko ang tao. Pero yung nagtago ka muna ng ilang araw at kung ano-anong mga demands, nag, nagbalak na tumakas, at maraming uh, mga tumutulong, sumusuporta sa pagtatago, hindi natin matatawag na kusang sumuko. Kaya siya sumuko kasi alam naman natin na may communication talaga yung mga uh, K O J C members and uh, members, supporters, yung lawyer, may communication sila. Kasi nungalingan yung sabi ni ng abogado, si Torreon, na hindi niya nakakausap. Pwede ba? Masyado namang, masyado naman tayong <coughs> minamaliit ang utak natin. <coughs> Di ba? Siyempre, mayroon silang constant communication. Kaya nga, Kaya nga nakakapagtago kasi tinutulungan itong mga yung mga siraulo na tumutulong sa kanya. At kaya sumuko dahil alam na rin niya, i-feed sa kanya nitong mga nasa, nasa labas ng tunnel na malapit na siyang corner na eh, na corner na. Kaya hindi pwedeng sabihin itong mga uh, Quiboloy supporters na sumuko. At lalong, at lalong mali po na hindi natin bigyan ng uh, parangal, ng uh, credits, yung talagang, yung tao na talagang siyang nag, uh, nagpursige, nag-effort dyan sa paghahabol na yan kay Quiboloy, si General Nicholas Torre. At siya po ang pag-uusapan natin sa ngayon. Tama na muna yung mga Quiboloy-Quiboloy kasi uh, it's still a developing story. Marami pang ano. Ang gusto ko pong talakayin tungkol kay General Torre is, ngayon po, masasabi ko na naibangon, ibinangon ni General Torre ang reputasyon ng kapulisan. Kasi di ba, nitong mga nakaraang taon, itong mga nakaraang uh, mga panahon, di ba ang sama ng sirang-sira po ang reputasyon ng kapulisan, di ba? Sa dahil na, na nai-involve sila, nasasangkot sila sa kung ano-anong mga krimen, mga anomalya. Kahit ako, before. Dahil araw-araw na lang sa mga balita, may nasasangkot na pulis sa mga kung ano-anong mga, mga petty crimes and also bigger crimes as well. Di ba? Kaya pag nakakakita ako ng pulis, hindi ko, masama ang tingin ko eh. Mababa ang tingin ko. Ang tingin ko sa kanila, pare-pareho sila. Pero ngayon, mga kababayan, ngayon, maaring hindi lang ako ang naka-realize nito. Maaring lahat, yung mga matitino ah. Kasi even yung mga, mga pro-government vloggers, eh, talagang saludo kay General Torre. Di ba? Kawawa naman nga yung mama eh, pinipintasan pa. Well, bakit siya tinawag na Diwata? Kasi napansin ko, mukha nga siyang hawig siya kay Diwata, di ba? Si Di, yung, yung si Diwata na biglang yumaman dahil sa pares. Oh, si Diwata. Hawig sila.
Para silang magkapatid, no? Kaya ginawa nilang katatawanan. Eh, ano naman ang masama doon? May itsura naman eh. Eh, ano naman kung maitim? Eh, ano kung diwata para sa inyo? Ang importante, matino siyang pulis. At yun mga kababayan ng isang ikinatutuwa ko sa ngayon. Masaya ako. Masaya po ako para sa ating bansa. Bakit? Kasi mayroon pa palang pag-asa ang, ang ating otoridad, ang ating P N P, ang ating men in uniform. Yung lalo na itong mga kapulisan. Kasi nga naging, di ba naging pangit ang, uh, ang tingin sa kanila ng taong bayan dahil sa mga kinasasangkutan ng ilan, ilang members. Hindi naman lahat, di ba? Alam natin na although maraming mga, mga anong tawag mo dyan? Mga skalawag ba? Mga pulis na nasasangkot sa krimen, pero alam natin na mayroon. Alam natin na mayroon yan dyan na matinong pulis. At eto nga, itong si General Torre, talagang saludo talaga ako, believe talaga ako dito sa mama na ito. Sana po, sana po marami pa tayong, magkaroon pa tayo ng maraming General Nicholas Torre sa ating uh, P N P. Not only sa P N P, sa lahat ng uh, mga government agencies. Di ba? Bigla pong tumaas ulit ang tingin ko sa P N P, sa kapulisan. Kaya kayo mga, mga members ng P N P, magpasalamat kayo kay General Torre dahil ibinangon ni General Torre ang reputasyon, ang imahe. Naging maganda uli. Naging maganda uli ang imahe ng kapulisan. Alam mo, sa totoo lang, itong si General Torre, dahil para sa akin, siya po ang bayani dito sa dito sa isyong ito, dito sa ginawang pag-aaresto kay Quiboloy. Di ba ang hirap-hirap pasukuin itong, mahuli itong taong ito? Pero nagawa niya. Ilang grupo ng mga pulis at N B I ang sumubok na arestuhin si Quiboloy. Pero bigo silang lahat. Pero ito, alam niyo mga kababayan, nakakatuwa talaga.
Ako'y talagang tuwang-tuwa na meron pa pala tayong, meron tayong uh, ganitong klaseng pulis. Kaya General Torre, ako po ay sumasaludo sa inyo. At alam nyo, ito, medyo nag-research ako ng tungkol sa, sa ano niya, background niya, na talagang maganda po ang background niya eh. Marami siyang mga ginawa in the past na ano yan, maganda, career-wise. Wala masyadong nasabi tungkol sa kanyang family, sa private life, at konti lang itong ano, nasabi dito. At talagang uh, maganda. At uh, si General Torre ay bata pa. Uh, fifty-three, magfi-fifty-four pa lang. Although siya ay magfi-fifty-four pa lang, kaso, mga kababayan, ang retirement age ng men in uniform, so, the police, the military, is fifty-six. Sa totoo lang, batang-bata pa eh, fifty-six. Sana po taasan, gawin man lang na sixty. Alam niyo kung bakit? Kasi gusto ko po si General Nicholas Torre na maging P N P chief. Ay, hindi lang ako ang naghahangad niyan. Marami po sa ating mga kababayan ang nagsasabi na sana siya po ang hirangin na susunod na P N P chief. Hindi naman po natin inaano si... Wala tayong ibig masamang ibig sabihin with regard to uh, General Marbil. Pero hindi natin alam kung ano na ang edad ni General Marbil. Sana naman po, sana po, bago bumaba sa pwesto or bago mag-retire si General Torre, sana po gawin siyang P N P chief. Kung ganito pong uh, klaseng P N P chief magkakaroon ng bansa natin, siguro ko eh, magiging matino po ang ating kapulisan. At sana, sana, yung mga, mga kapulisan natin dyan ay gawin po ninyong uh, ehemplo, model, itong si General Torre. Sana po magsilbi ito sa inyo na uh, inspirasyon itong si General Torre. Sana ganyan kayo.
Diba? Kung ganito po, kagaya ni General Torre ang mga kapulisan natin, magiging matino po siguro. Matino ang bansa natin. Kita mo, napakahirap hulihin, napakayabang, napakayaman. Di ba? Quiboloy. Biruin mo, nakuha niyang pasukuin. Oh, di ba ang galing? Sana ang susunod na habulin ni General Torre ay si Bantag. Di ba? Si Bantag. Nakakatuwa pag mangyari yon. Kasi sa ngayon, ang yung mga high profile, di ba, na mga, shall we say, mga kriminal. Bale, two down. Si Teves, baka pabalik na rin. So, si Bantag pa. Pag si Bantag po ay nahuli, siguro ko naman eh, hindi niyo natatawagin na weak leader si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil nagawa niya, nagawa niyang uh, matiklo yung mga high profile na mga kriminal. Kriminal na yun. Kriminal na. In a bloodless way, ha? Bloodless. Diba? Ang galing. May isa pa tayong uh, medyo malaki-laking problema, pero ito naman eh, parang wala man lang ng ano eh. Walang, walang balita. Wala tayong naaamoy na whatsoever tungkol sa I C C. Masyadong tahimik ang I C C. Yung issue ng I C C, di ba? Tahimik. Kapag ito yan ang pinakang, kumbaga ito na yung pinaka-peak, pinaka-summit ng uh, pagkakaroon ng uh, talagang hustisya sa ating bansa. Kapag yung I C C ay magtagumpay.
Di ba? So, yun lang po ang gusto kong uh, iparating. Hindi na hindi ako mag-aano ng kung ano-ano tungkol kay Quiboloy kasi alam naman nating lahat ang istorya niyan eh. Ito lang po yung gusto kong ibahagi sa inyo, yung damdamin ko, opinion ko tungkol dito kay General Torre, Nicolas Torre the third. Siya pala ay taga Koronadal. Sa Koronadal, Cotabato ba yun? Binasa ko yung tungkol sa ano niya, wala masyado. Pero bale yun po. Kaya, at sana, ito ang mga klase ng, ito ang mga klaseng tao na dapat ipagawa ng monumento. Hindi lang mga award-award, monumento. Kung ako lang masusunod. Pagawan ko yan ng monumento si Bantayog ni General Nicolas Torre. Dahil para sa akin, siya ay bayani. Siya ang bayani dyan sa pag, uh, pag-aaresto, pagkakaaresto kay Pastor Quiboloy. Bayani yan. Di ba? So, yan lang po mga kababayan at uh, magandang araw po sa ating lahat at uh, sana po pareho po ang ating opinion tungkol kay General Torre. Bilib po ako dyan sa mama na yan. Sana magkaroon pa tayo ng maraming General Nicolas Torre na nagmamahal sa ating bayan. Kaya tayo rin mga kababayan, mahalin po natin ang ating Pilipinas na bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.